So guys, panibagong discover na naman ang Ilocos Empanada dito lang sa Lucena City. At kung kayo bago lang kayo sa aking channel, please don't forget to click and subscribe para updated kayo sa mga videos namin.
So kuya, anong tinitinda niyo rito?
Ang tinitinda po namin ay Ilocos Empanada'ks. For only 95 pesos lang po.
Okay, so saan kayo nakalocate? Saan ang iyong location?
Location po namin ay sa BDO, beside po ng Cathedral, mismo tapat po ng BDO.
Ilocos Empanada'ks, 95 pesos
So, saan natin ma-invite ang inyong mga suki?
Ma-invite po kami, meron po kami FB page. Ang name po ay Ilocos Empanada'ks.
Ilocos Empanada'ks, 95 pesos lang.
Meron din iba't ibang flavor ng freshly cooked fries. Kain na!
Guys, di nyo na kailangan pumunta ng Ilocos para matikman lang ito. Meron lang dito, dito na sa Lucena City. So try natin, guys.
Subukan mo.
Kain na! Ilocos Empanada'ks, 95 pesos lang.
Yung sauce.
Meron din iba't ibang flavor ng freshly cooked fries. Kain na!
Ayan.
Subukan mo na.
Kain na!
So, umusok pa siya.
Ilocos Empanada'ks, 95 pesos lang.
Meron din iba't ibang flavor ng freshly cooked fries. Kain na!
So, tikman natin, guys.
Kain na! Ilocos Empanada'ks, 95 pesos lang.
Meron din iba't ibang flavor ng freshly cooked fries.
Guys, ang sarap.
Kain na!
Sulit for only 95 pesos, guys. Ang sarap.
Ilocos Empanada'ks, 95 pesos.
So guys, i-follow nyo na lang yung kanilang Facebook page sa mga gustong umorder. At maraming salamat muli sa inyong panonood. Stay safe and stay healthy.